Ito ang kwento kung paano tinalo ni King ang limang assassin ng sabay-sabay. Habang kumakain si King sa isang diner, makikita natin na siya pala ay napapalibutan ng isang grupo ng mga bihasang assassin na inutusan para patayin siya. Tahimik silang naghihintay ng tamang pagkakataon upang umatake. Biglang tumayo si King at naglakad papunta sa harap ng counter. Sinabi niya ang mga salitang mukhang hindi dumating pagkatapos ng lahat. Ang mga assassin ay naisip na alam ni King ang kanilang planong sorpresa. Pero ang totoo, sinabi lang ni King sa waitress na hindi pa dumadating ang kanyang melon soda. Humingi ng paumanhin ang waitress at pumunta sa kusina para kunin ang inumin. Ngunit na misinterpret ito ng mga assassin bilang utos ni King na magtago siya dahil magiging magulo ang sitwasyon. Dahil sa nerbiyos, isa sa mga assassin ang nagdesisyon na harapin si King ng harapan. Si King naman, inakala na ito ay isang fan na gusto lang magpa-autograph. Napansin na niya na ang lalaki ay may kukunin mula sa kanyang bulsa. Akala niya ay ballpen at papel, pero ang totoo, ito ay isang kutsilyo. Pinigilan ni King ang lalaki at sinabihan ito na, araw ko ng pahinga ngayon, wala akong gana. Magpanggap ka na lang na hindi tayo nagkita. Nabigla ang assassin sa sinabi ni King at napagtanto nila na binigyan sila ng pangalawang pagkakataon upang mabuhay. Dahil dito, napagdesisyonan ng buong grupo na huminto na sa pagiging assassin at magbagong buhay. Hanep talaga itong si King. Gawin mo kaya ito sa pamilyang Soldic. Ito ang mga pagkakataon na si King ay nakakuha ng kredito na dapat nasanay kay Saitama. Bagamat kilala si King bilang pinakamalakas na tao sa mundo, sa katotohanan, isa lang siyang ordinaryong mamamayan na walang espesyal na kapangyarihan. Ang tanging dahilan kung bakit siya na-promote sa S-Class ay dahil sobrang swerte niya. At sa mga pagkakataong aksidenteng nakuha niya ang kredito mula kay Saitama tuwing may nagagawa siyang tila kahangahangang bagay sa tamang oras. Halimbawa, pagkatapos talunin ni Saitama si Vaccine Man, dumating si King sa lugar para hanapin ang video game na nawala niya. Napatid siya sa bangkay ng halimaw at nabalot ng dugo nito. Nang dumating ang mga bayani, inakala nilang si King ang tumalo kay Vaccine Man. Ang unang beses na nakakuha siya ng kredito mula kay Saitama ay noong may buhok pa si Saitama at niligtas siya mula sa isang halimaw na pugita na nagdulot sa kanya ng kanyang sikat na peklat. Muling nakuha ni King ang kredito sa pagkatalo kay Elder Centipede nang hamunin niya ito gamit ang megaphone na nagresulta sa pag-atake ng napakalaking halimaw. Pero bago pa siya mapahamak, mabilis na pumasok si Saitama at winasak ang halimaw gamit ang isang serious punch. Dahil sa mga ganitong pangyayari, patuloy na kinilala si King bilang isang alamat kahit na ang totoo, si Saitama ang nasa likod ng lahat ng tagumpay na ito. Iba ka talaga, King. Paano kung sabihin ko sa inyo na tinanggal na ni King ang kanyang limiter katulad ng kay Saitama? Alam natin na tinanggal ni Saitama ang kanyang limiter sa pamamagitan ng pagsunod sa isang workout routine na binubuo ng push-ups, sit-ups, squats at pagtakbo bago niya tinanggal ang kanyang limiter. Pagkatapos nito, nakuha niya ang kanyang iconic at maladyos na lakas na nagpapahintulot sa kanya na talunin ang kahit na anong kalaban sa isang suntok. Ngunit sa maniwala man kayo o hindi, malamang na tinanggal na din ni King ang kanyang limiter, ngunit sa isang ibang paraan. Upang matanggal ang limiter ng isang tao, kailangan mong itulak ang iyong sarili sa iyong pinakamataas na limitasyon hanggang sa wala ng ibang limit na pwedeng itulak. Tinulak ni Saitama ang kanyang sarili ng pisikal at nakamit ang hindi matatawarang lakas. Samantalang si King sa kabilang banda, tinulak ang kanyang swerte sa kanyang pinakamataas na limitasyon na inilagay siya sa mas maraming delikadong sitwasyon hanggang siya ay nakilala bilang ang pinakamalakas na tao na nabubuhay. Ang lahat ng mga karanasang malapit na sa kamatayan ay nagtulak sa kanya sa puntong tinanggal na niya ang limiter ng kanyang swerte na nagpapahintulot sa kanya na makaranas ng mga imposibleng sitwasyon tulad ng paglaban sa maraming dragon level na mga halimaw sabay-sabay at makalabas pa rin ng buo. Parang kakaiba, pero ganito ang nangyari nang patahimikin ni King si Amai Mask sa pagsasalita laban sa kanya sa pinakadulo ng Monster Association Arc. Nawalan si Garou ng lahat ng cosmic power na nakuha niya mula sa Monster God matapos siyang suntukin ni Saitama. Pagkatapos nito, nawala na rin ang kagustuhan ni Garou na lumaban at sila Tank Top at iba pa na naroon ay nagpasya na magiganti sa kanya dahil sa ginawa nito sa kanila sa naunang eksena. Pinagtulungan nilang bugbugin si Garou ng walang awa at tinanggap ito ni Garou dahil nabigo siyang maging ganap na kasamaan. Dito natin nakita ang ibang mga bayani na nasaksian kung paano iniligtas ni Garou ang mga tao mula sa helicopter at tinalo ang Sage Centipede. Tumayo ang ilan sa mga bayani at bagamat may mga nag-aalinlangan na kumilos, lumapit si King. Ang King Engine niya ay umuugong sa pinakamalakas na antas, dahilan para umatras ang lahat sa takot. Dito, inutusan ni King ang lahat na tigilan si Garou dahil sinabi ito ni Tareo. Nang sinubukang kumontra ni Amai Mask sa hatol ni King, pinatahimik siya nito sa isang tingin lamang. Malinaw na nagpapahiwatig na walang sino man ang dapat na magduda sa kanyang desisyon. Ito ang kakaibang kapangyarihan ng swerte ni King na makikita natin ng buo. Umalis si King mula sa bahay ni Saitama matapos siyang mawalan ng malay at matapunan ng hotpot noong nakaraang gabi noong habang ang lahat ay nagtatalo sa pagkain. Pauwi na siya nang maabutan siya ng dalawang empleyado ng Hero Association na naghihintay sa harap ng kanyang gusali. Agad silang lumapit sa kanya ng may pagkabahala. Sinasabing matagal na nila siyang hinahanap at tinatanong kung saan siya nanggaling.
Simple lang ang sagot ni King, Z City, dahil doon matatagpuan ang bahay ni Saitama. Pagkatapos mapansin ng dalawa ang mga mantsa sa damit ni King, hindi nila pinansin ang paliwanag niya na galing lang ito sa hot pot food trip nila ni Saitama. Sa halip, inisip nila na nasa Z City siya buong gabi nakikipaglaban sa mga halimaw at ang mga mantsa sa kanyang damit ay mula sa dugo at laman ng mga halimaw. Di nagtagal, inihatid nila si King sa iba pang mga S-Class Heroes kung saan siya ay inusisa ni Amay Mask kung bakit siya nahuli at puno ng mantsa. Bigla namang sumingit ang dalawang empleyado mula kanina at sinabi sa lahat na si King ay nakipaglaban sa mga halimaw. Idinagdag pa nila na ang katotohanang nasa harap ng kanyang damit ang lahat ng mantsa ay nagpapatunay na nanatili siyang nakatayo sa kanyang pwesto habang lumalaban. Pinaniwalaan ito ng lahat ng bayani at maging si Tatsumaki ay nagsabing kahanga-hanga iyon. Isa na namang halimbawa ng kakayahan ni King na malinlang ang lahat nang hindi man lamang nagsasalita ng marami. Pinatunayan nito na mas malakas si King kaysa kay Saitama. Isang araw, gumawa si Child Emperor ng isang mass-shape scanner na tinatawag na Okami-chan na kayang kalkulahin ang pisikal na lakas ng isang tao sa pamamagitan ng pagsusuri sa muscle mass, nerve development at weight balance. Sa unang pagsubok nito, iniscan niya si Red Muffler upang makalibrate ang scanner at ginamit ang reading bilang baseline para sa iba. Hindi kayang sukatin ng Okami-chan ang mga napakahinang individual na ang lakas ay mas mababa pa sa zero o ang mga napakalalakas na individual na ang lakas ay lumalampas sa ten thousand. Sinubukan ni Child Emperor na i-scan si Saitama, ngunit nag-crack ang Okami-chan at nagbigay ng undefined na reading. Ininterpret ito ni Child Emperor bilang tanda ng sobrang kahinaan, kaya pinayuhan niya si Saitama na mag-training pa bago lumipat kay King. Nang i-scan niya si King, nagbigay din ang Okami-chan ng undefined na resulta. Ngunit sa pagkakataong ito, inakala ni Child Emperor na ang lakas ni King ay napakataas, malayo sa nine thousand nine hundred ninety-nine at higit pa sa kaya ng scanner sukatin.